Mula po sa mga may tungkulin ng mga kapisanang pansambahayan sa distrito ng Cabanatuan City, Nueva Ecija, kami po ay buong puso at buong kagalakan na bumabati sa kapatid na Angelo Eraño V. Manalo ng Happy Birthday po! Mahal na mahal po namin kayo.
Mula po sa Iglesia Ni Cristo, School for Ministers, Cabanatuan City Extension, kami po ay buong galang na bumabati sa tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, sa pagsapit ng kanyang kaarawan.
Happy birthday po!
Mula po sa distrito ng Cabanatuan City, Nueva Ecija, kami po na mga ministro at manggagawa at lahat ng kapatid ay buong puso na bumabati sa amin pong pinakamamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, sa pagsapit ng kanilang kaarawan. Happy, happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!